Samantala, S M N I, dinepensahan ng isang senador. Kasama mo sa balita, Radyoman Conde Batak.
R M N Live Report.
Umaalma si Senator Imee Marcos sa ipinataw na thirty-day suspension ng National Telecommunications Commission o N T C sa Sonshine Media Network International S M N I na media network ni Kingdom of Jesus Christ founder Pastor Apollo Quiboloy. Tanong tuloy ni Senator Marcos kung sino ang natatakot sa S M N I. Sabay giit na ito na lamang umano ang bukod tanging network na nagtataguyod ng pamahayag na may tapang na magtanong, mag-usisa at mag-isip tungkol sa mga nagaganap ngayon sa administrasyon. Puna ng senadora na mayroon bang natatakot na tama at nagsasabi ng totoo ang S M N I kaya ganito ang ginawa sa kanila. Pumalag din si Senator Marcos dahil walang abiso at palugit na ibinigay sa naturang television network bago ibinaba ang suspension order. Sinat-, sinita pa ng mambabatas na hindi man lamang nabigyan ng pagkakataon ng S M N I na magpaliwanag at mga tuwiran. Sa suspension order ng N T C, binigyan ng show cause order ang Swara Sug Media Corporation, ang business name ng S M N I, dahil sa paglabag nito sa kanilang legislative franchise matapos na ilabas sa kanilang programa ang fake news na gumastos ng one point eight billion pesos sa kanyang travel expenses si House Speaker Martin Romualdez. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyo Man Conde Batak, Tatak R M N.
R M N.